Pagbati sa inyo pong buong sambahayan. Ako po si Brother Wincy Reynes, tubong Marinduque po ako, subalit nakitira dito sa NCR at ngayon po ay nasa Antipolo, Rizal.
Yes. In Jesus' name.
Ipapatotoo ko lang po yung kabutihan ng Diyos sa aming pamilya sapagkat yun nga po, tulad nga po ng madalas naming marinig, ako po personally narinig ko sa mga aral natin mga preachers, kung ikaw kapatid ay magdidesisyon na sumunod sa Panginoong Hesus at lalo na kung ikaw ay maglilingkod, huwag kang umasa na mawawalan ka ng pagsubok, subalit sa kabaliktaran niyon, yun ay magiging mabigat ng pabigat ng pabigat pa. Nagkatotoo po ito sa aming pamilya sapagkat nung bago pa lang po kami rito, wala pa kaming isang taon ay kinapitan ng cancer yung nanay ko dahil nga po tumubo yung tumor ay sa larynx niya. Mga ilang buwan pa lang wala na pong solid food na makadaan sa kanyang lalamunan. Then after mga ilang months pa lang ay kahit ang fluid ay hindi na po makalusot. Kaya yun po ang kanyang ikinamatay ng madalian. Then 1994 po yun nangyari, 1997 ipinanganak po yung anak kong lalaki na mayroon siyang umbilical cyst na sa gitna po ng puso niya tumubo at tuloy dugo ng dugo. Kaya nangailangan po kami rito. Ang sabi ng mga doctors, maraming opinions ang aming hiningi. Ang operasyon lang nito magkakahalaga ng 40 to 60,000. Subalit magpadala ng anghel ang Panginoong Yahweh El Shaddai. May isa po kaming doktor na itinuturing nga naming anghel na natagpuan sa PGH. Nung age 4 na po yung anak ko, pinaghanda lang niya kami ng 12,000. So di po ba napalaking biyaya, from 40 to 60,000, hiningan lang kami ng 12,000 at hindi niya na pinakonfine yung anak ko. Sa isa pong katulad ko na unemployed noon, misis ko lang ang breadwinner, napakalaking biyaya po noon. At yun nga po, after 12 years no kamatayan ng nanay ko, yung misis ko naman po ang sinamang palad na makatikim ng kamatayan. Siya po ay pinatay, murder victim po siya, ginapos ang kamay, ginapos ang paa, at in-strangle to death. Yan po ang kanyang kinamatay. At ang testimony pa nung pumatay sa kanya, for 20 minutes, siya ay humihingi ng awa na kung pwede huwag siyang patayin dahil mayroon siyang mga anak, maliliit na mga anak. Subalit ang katwiran niya, papatay na lang daw niya kasi makukulong din naman siya. So yan po ang mga disasters na dinanas namin. Napakasakit po sapagkat na hindi lang po awa ang naramdaman ko sa mga anak ko, kundi habag talaga. Hindi lang po habag at siyempre po bilang tao, nagalit ka rin. Nakapagplano rin ng masasamang bagay laban dahil foreigner po ang pumatay sa misis ko. May mga, nung mga first years niya talaga may mga masamang balak. Dahil yung misis ko taga Mindanao, nagplano ako ng masamang balak doon. Subalit salamat sa Panginoong Diyos, hindi niya pinahintulutan na makagawa ng kasalanan sapagkat kami po, mga taga Marinduque, ay mga peaceful na mga mamamayan. Salamat po sa Panginoon at napakaraming tulong po ang pinakita ng Diyos. Hindi po ba kayo maniniwala? Wala pa ako narinig itong kwento. Sa kabila po ng mga karanasang iyon, ng mga sakit ng puso, ng mga pain na aming dinanas, pinakita pa rin ng Diyos ang kanyang kabutihan sa aming pamilya.
Mayroon pong isang misa para sa misis ko na ang koleksyon ay pinagkaloob sa amin. Hindi pa po ako nakarinig ng ganong kwento na ang koleksyon sa mas ay pagkakaloob sa amin. Yung po ay pinagkaloob sa amin, di ko malilimutan ang presyo noon, 8,800 pinagkaloob sa amin yung koleksyon sa misa. At sa cremation daw po ng misis ko, may dalawang consul na umattend na galing sa Philippine Consulate sa New York at dala-dala raw po yung PNB check covering lahat ng cost ng magiging gastos doon sa kanya. Kaya di po ba napakalaking biyaya na pinakita sa amin ng Panginoong Hesus. At yun nga po, that was 17 years ago, yung mga anak ko po ay mga grown-ups na. Tapos na po sila ng college pareho, subalit sumusubok muli, nasa law school yung anak kong bunso. Yun nga po, pansamantalang nahinto sa second year law school din yung aking panganay dahil siya dumadaan sa depression sa ngayon. Noong bago pa lang yung mga anak ko nangyari yan, ina-advisean ako ng mga kaibigan ko sa simbahan na kung pwede, ipa-counseling dahil napakabata pa nila para dumaan sa mga tragic na karanasan. Subalit, yun nga po, ipinagyabong ko ang ating Panginoon, hindi na namin kailangan kasi nag-El Shaddai kami. Subalit, nung dumaan na nga sa depression yung aking anak, ay yun nga po, nag-undergo kami ng family counseling na lang at doon nga namin nalaman na 6 times na na nag-iisip na magpakamatay yung anak kong babae. Ako po inabahala sapagkat kung naalala ko nga po yung mga aral na yun nga, pabigat ng pabigat, nung namatay po yung nanay ko, mabigat, nung namatay yung misis ko, doble bigat. Panginoon ko, huwag naman po ipahintulot sapagkat kung yung anak ko naman babae, tripling bigat na po, Panginoong Yahweh Shaddai. Kaya't alam ko, ang inyong kamay ay lagi na nakatuon sa aming inyong mga nagsusumikap na makapaglingkod.
Amen. Amen.
At alam namin na sa iyong takdang panahon, ipagkakaloob mo rin ang kaligayahan na sa aming puso ng aking mga anak na alam ko, hindi man sila nagsasalita, may resentment sa kanilang mga puso, subalit akin pong inaangkit patuloy na idinadalangin na muli sila'y makasama ko dito sa pag-atin ating gawain nung sila'y maliliit pa.
Amen. Amen. Amen.
Yahweh Shaddai, sa kabila po ng mga pinaranas mga maraming salamat po sa mga banal na tulong na patuloy pagkakaloob lalo na po sa divine protection.
Hallelujah. Amen.
Ibinabalik ko po sa inyo lahat ng papuri, pasasalamat, pagsambat, pagluwalhati.
Praise God.
Hallelujah.
Purihin, purihin ang Panginoon. Tatanda.